JULIA barretto, hindi napigilan ang sariling maitulak ng malakas si GIGI de Lana. Nagkaroon ng mainit na insidente sa pagitan nina JULIA barretto at GIGI de Lana na naging viral sa social media. Ayon sa mga saksi, nagkita ang dalawa sa isang charity event at agad naging tensyonado ang sitwasyon. Hindi umano napigilan ni Julia ang sariling maitulak ng malakas si Gigi sa gitna ng kanilang pagtatalo. Nabigla ang mga taong nasa paligid at agad silang inawat ng mga staff at security. Makikita sa ilang kumalat na video ang pagkagulat ni Gigi sa ginawa ni Julia. Pinili naman ni Gigi na manatiling kalmado at umalis na lamang sa lugar upang maiwasan ang mas malaking gulo. Maraming netizens ang naglabas ng kani-kanilang opinyon sa social media, hati ang suporta sa dalawang kampo. Hanggang ngayon ay wala pang opisyal na pahayag mula kina Julia at Gigi tungkol sa insidente. May mga ulat na magsasampa ng reklamo ang kampo ni Gigi laban kay Julia. Patuloy na nagiging sentro ng kontrobersya ang personal na sigalot ng dalawang aktres dahil sa isyu kay Gerald Anderson.